Tabing dagat tayo. Tayo magrelax muna dito sa lawa ng Laguna. Yan oh. <laughs> May speedboat dito dalawa. Tapos may mga maliliit na bangka. Tapos ang aso, hinahabol yung kalabaw. <laughs> Ay, kalabaw, yung aso. <laughs> Hinahabol niya. Ang dami aso. Isa. Oh. Hinahabol yung aso. Yan oh, may speed. Ay ano yung tawag dyan? Bantay ano daw siya, oh. Bantay lawa. <clears throat> Yan, dito tayo sa Laguna Bay. Laguna de Bay. Oh, diba? Ganda ng panahon. Hindi mainit. May bangkang parating. Ayo, malayo pa. Ang lakas ng tunog. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat na hi, hi, hi. Dito ako sa ano, sa lawa ng Laguna, nagtampisaw. Ayan oh. Tampisaw. <laughs> Oh, may ano dito, may salamat, Madam Super Chatter. <laughs> May parating na bangka. Maraming maliliit na bangka dito. Ang babaw na ng tubig dito. Ang babaw na ng Laguna de Bay. Yan oh. Dami ng water lily sa tabi. Kaunti lang tao dito ng ano. Kaunti lang ang tao. Minsan pag ano, ang daming tao diyan. Sabado, Linggo. Bukas marami yan.
Dito muna ako mag-relax sa tabing dagat habang wala pang init. Mano, makulimlim. Kulimlim ang panahon. Doon banda, maulan doon sa dulo. Yan o, ang itim. Ang itim doon. Yan, may parating na bangka. Maliit na bangka. <clears throat> Ang lakas ng tunog. Oo, ah. Shout out sa lahat. Maganda magandang umaga. Pahinga ko muna yung mga alaga kong pusa. Dito muna ako mag-relax sa tabing dagat. Ano daw to? C vitamins. C vitamins. Yan o. May mga ibon dinalipad. Mga ibong malaya. Oh. Kalapati pala yon. Yan. <laughs> Naingaw na ano na yung kalabaw. Shout out in the Filipina. Dito ako sa lawa. Mag-relax ta. Sabi nga, mag-relax ta. May speedboat dito, dalawa. Ay, hindi na may speedboat yan. Ang tawag dito? Ano yan, bangka. <coughs> Ayan. Dito nga pala gagawa ng ano, gagawa ng expressway simula Sucat, Parañaque papunta dito. Maraming salamat sa patamsa, Chenda Filipina. Magandang morning sa'yo. Maganda ka pa sa morning. Dahil umulan kanina sa Calamba. Galing akong Calamba. Punta ako dito sa Cabuyao. Dito sasakay ng bangka patawid ng la isla. Papunta doon sa dulo. Madilim ang pupuntahan ko, maulan. <coughs> Dito muna ako magtampisaw habang di pa naalis yung bangka. Ito yung sasakyan kong bangka. Maliit lang. Kaya may parating maliit din. Babaw kasi ito, hindi na sila pwedeng umabot dito. Babaw ng tubig.
<clears throat> Malakas hangin dito. Hmm. Muna tayo umupo. Upo muna tayo dito. May upuan dito. Anahaw. Ah, nakalimutan ko yung salamin ko pala sa mata. Uma umaraw na. <clears throat> Yan na yung bangka ng isa, oh. Yan na. Ayan na. Ganda ng panahon ngayon dito. Pero banda doon, medyo maulap. Lady G! Lady G, magandang morning. Dito ako sa aming lawa. Sa lawa ng Laguna, ang baba ng tubig, oh. Babaw na ng tubig dito. Dito kinukuha yung tubig ng ano, Mani, ano, Lagu, Maynilad. Dito kinukuha yung tubig ng Maynilad. Yung sinusupply sa mga tao. Tawid ako ng isla, ito yung sasakyan ko. Punta ko doon sa dulo. Medyo maulan doon sa ano, yung pinakamaliit na bundok yan. Doon ako pupunta. Maando, no, naulan. Si Haring Araw. Katago si Haring Araw. <laughs> Yun, oh, may bangkang dumating. Maliliit lang yung nakakadoong dito kasi yung tubig mababaw. Ano yung dumating na isa? Oh, babaw ng tubig. Shout out sa lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalaw. Pagdalaw sa aking live. Iyan naman yung naghahakot ng mga pagkain ng ano, pagkain ng mga alagang itik.
<clears throat> Yan o, may mga na ano na. Tayong-tayo na balahibo ay buhok ko. <laughs> Lakas ng hangin, oh. Yan o, may mga nagpapainit, nagbibilad sa araw.
You want to swim? You want to swim? Huwag yan sama kay Amo.
May huli. May huli siya. Ano yan, huli mo?
Hmm.
<laughs>
Eh, pambigay ng tropa.
Oo.
Kaya may dalawang kababayan ako doon pulis eh.
Ah, dyan. Ayos pala. May pang-ulam na. Bigay daw sa tropa yung mga yung nahuli niyang isda. May kababayan daw siyang pulis dito. May mga ano dito. May mga bantay nga palang pulis dito. Tapos may Coast Guard. Hmm. Kakaunti na lang huli ng isda dito. Ang babaw kasi ng tubig, kakaunti na lang ang huli, nagkakamatayan ang isda. <clears throat> Ito ang Mount Makiling. Yan o. Bundok Makiling. Hmm. Dito naman yung Banahaw. Banahaw. Yan ang Banahaw. Paikot lang yan mga manoy, mga manay. Ito yung tinatawag na ano, Marilaque. Simula doon, Manila, Rizal, Laguna, Quezon, yan. Diretsong Quezon na yan, bundok na yan. Kasi yung bundok na yan na mataas sa dulo, Lucban na yun. Lucban, Quezon. Katabi na na sila ng Banahaw. <clears throat> Hayak na yung bata. Yeah, may pang-level na ng tubig dito. Pag tag-ulan, umaabot yan sa orange tapos sa kalahati ng pula. Pag sobrang taas ng tubig, umaabot yan sa kulay pula na ano, level. Pero kalahati. Kalahati lang dyan sa kulay pula.
Papainit yung mga sanggol. Pag tumaas ang tubig, abot na abot yan dito. Yan. Abot yan dyan. Yan sa flooring na yan dyan. <clears throat> Yan, gising na yung driver. Tingnan natin yung hinakot nila. Pagkain ng ano yan eh. Ah, malambot ang ano dito. Buhangin. Medyo malalim pa dyan. Pagkain ng ano, itik. Marami nag-aalagang itik dito. Hmm. Shout out sa lahat. Hmm. Yan, ganda ng ganito. Oh, <laughs> akala mo mga ano yung ano, ano bang tawag dito? Akala mo mga diamond na kintab oh. <laughs> Oh, ha? Ganda. Mm-hmm. Dito nga pala yung Rizal. Yung inaakyat ng mga hiker pag mahal na araw. Mm. Mount Tagapo. Yan, yung inaakyat ng mga ano, Mount Tagapo. Naulan ng isla. Maulan doon sa aming isla. Pero hindi naman kalakasan. Ah, ganda dito. Painit muna tayo habang maaga. Ah.
Shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga dumalaw sa aking live. Dito lang ako nagtatampisaw sa lawa. Mm. Yan, oh. <laughs> Babaw. Dito muna tayo mag tambay. Yan.